James Reid at Issa Pressman, hiwalay na. Mainit-init na isyu ngayon na di umano'y hiwalay na ang controversial couple na si James Reid at Issa Pressman. Ito ang hinala ng maraming marites sa social media matapos nilang mapansin na hindi na nakafollow si James Reid at Issa Pressman sa isa't isa sa Instagram. Para nga sa mga netizens, isa itong matibay na proof na talagang tinapos na ni James at Issa ang kanilang relasyon. Pero sa halip na magulat at malungkot, tila nagbubunyi pa at masayang-masaya pa ang mga netizens, lalong-lalo na ang mga fans James at Nadine Lustre o mas kilala sa tawag na Jaden fans. Ayon pa nga sa mga netizens, tila nakarma na umano si Issa dahil sa ginawa nitong pang-aagaw kay James Reid kay Nadine Lustre noon. Matatandaan, March this year lamang na isinapubliko ni James at Issa ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng isang Instagram post, kung saan makikita ang kanilang mga sweet pictures bago pa man nga maganap ang concert ng singer-songwriters na si Harry Styles. Ngunit, bago pa nga ang kanilang pag-amin, matagal na ang spekulasyon ng mga netizens na si Issa ang pumalit kay Nadine sa buhay ni James Reid. Ilang araw kasi bago kumpirmahin ni na James Reid at Nadine Lustre na hiwalay na sila noong two thousand twenty, maugong na ang usap-usapan na si Issa Pressman ang naging third party o dahilan ng kanilang hiwalayan. Ito ay makaraang lumutang o maglabasan ang mga litrato ni James Reid at Issa Pressman na naghahalikan at nagyayakapan sa isang party. Sa isang larawan pa, makikita na nasa harap lamang sila ni Nadine habang nagyayakapan. Ngunit, nilinaw nga ni James at ni Nadine na walang naging third party sa kanilang hiwalayan. Gayunpaman, marami pa rin mga netizens ang kumbinsido na may third party sa hiwalayan nga ng dalawa. Sa ngayon, wala pang pahayag sina James at Issa hinggil sa balitang hiwalay na silang dalawa. Samantala, narito naman nga ang ilan sa komento ng netizens. Anila, expired na ang trial card. Ganyan talaga pag galing agaw Issa. If this is true, this is the greatest news ever and greatest gift from all of us. Di pa tapos ang two thousand twenty-three. May greatest gift na agad kami. Jaden comeback na ba? To Issa, karma yan sis.
Nadine, I'm sorry. I'm sorry for stealing James. Char!
Yun pala eh.
Wrong Issa, wrong Issa.
<laughs>